Buong Pasig.
Dito guys.
Grabe ng balik at nagpapasalamat
Kasi Diwata,
Tayo ay
sa Diwata
iikot. Nako!
magre-repack muna ngayon.
na marami pa rin sumusuporta sa, sa kanya.
True! Hi, hello mga kabindors! Ayan, papamigay natin to sa inyo ngayon. So, abangan nyo kung saan natin papamigay.
Yan, Ma'am Cruz. Hello po ah.
Nadaganan na ako, wait lang.
Bukas punong-puno kasi dito eh.
Nadaganan na ako ah.
Masikip na dito sa pwesto.
Ayan, lahat ng nakikita nyo yan, ibibigay natin yan. Mm-mm.
Ang tanong, saan ba ma- natin ipamimigay ito?
Pa-comment lang below kung saan natin ibibigay, saan natin dadalhin.
So, nag-repack dito ng tagdadalawang kilo na bigas.
Isa ko din sa vendors, Diwata. Sana mabigyan mo ako.
So, kasama yung corned beef,
True, mga kabendors.
Birthday! Ayan, oy, happy
sardinas, kape,
Okay na.
birthday ah, sir.
Sakto.
saka yung noodles.
Happy birthday.
Yan. So, meron pang natira dito si Diwata na apat na sako na lang.
Hello, shout out sa inyo.
Yan.
Limang sako pa yan.
Shout out from Kuwait.
So, ay, limang sako pala. So, ito yung ano pa lima.
Ayan, si
Happy birthday.
So,
Emery
Punta kayo dito sa
binabalot na.
Odranre. Ano yan?
Alvin at Diwata sa
Yan, ito po.
Bernardo?
So, full support tayo
Sir.
Baliktad ang mga pangalan.
sa ayuda natin dito, guys.
Saan po banda, ma'am?
At ito, siyempre, bumili kami ng mga chicken, ano, beef, at saka namigay din, namili tayo ng mga sardines.
May nag-comment dito sa ano, sa Kuwait. Sa Kuwait daw natin padala, pre.
Kung na pumigay natin.
Ha?
<laughs> Sa Kuwait.
Ako, ako po, ang layo nun.
At siyempre, may mga ganito tayong binili, i-repack natin para mas marami tayong mabigyan.
Joke lang, nagpa-shout out lang si Madam.
At mayroon din tayong mga kape-kape. Ayan, oh.
Ayun, no?
Ayan, magandang tanghali sa inyong lahat.
Yan.
Kape.
Pahawak ako, Art.
Sige, sige.
Okay, palag na yan.
Comment down below.
Dalawang kilo na. Hello, Dolly Agustin. Jesse Janine. Shout out po. Ayan, repack tayo ngayon.
Alam nyo guys, no, marami kasi mga basher. Hayaan natin sila, at least nakakatulong.
Uy!
No, nakakatulong.
Huwag mong intindi yung mga negative. Yung mga people, negative people, hayaan mo sila.
Oo.
Wala yan matutulong sa atin na maganda.
Tama.
Baka maging negative din tayo pag pinatulan natin sila.
Pahawak lang ako, Art.
No! Ignore the negative people, Alvin. Ignore.
Okay.
Yeah, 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 yeah.
Ignore Alvin.
Matulog ka ng mahimbing, Alvin.
Ignore the negative people.
Habang sila di nakakatulog sa'yo.
True.
Sabi nga nila,
Hello, Noel de la
Matulog ka lang ng
Ayan,
Cruz.
mahimbing.
kay
Ay, kamusta,
<laughs>
James
kamusta Lodi?
Hi, shout out sa mga viewers.
Shout
Luna,
Please
out sa'yo, James.
sana
like, follow, and share.
Ay, Melvin
mapunta dito sa ating
And
Ronquillo.
barangay San Agustin, Novaliches. Ah,
Kuys, shout out
dyan
okay.
sa'yo, Kuys. Si Melvin
kayo
Malapit lang pala yun dito,
Ronquillo.
comment kung saan natin dadalhin.
ah. Novaliches, ah.
sabi nga nila, kapag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay.
Pinakamaraming mag-comment ng lugar,
Bigas.
Di ba?
yun yung pupuntahan ni Diwata.
Bigas. Bat batuhin mo ng pares.
Ito nga.
Oh.
Habang binabas ka nila, bigyan mo sila ng groceries.
Yun, oh.
Ano, ano, ano yan?
Habang binabas ka nila, bigyan mo sila ng groceries, di ba?
Yan, tama yun.
Bigyan mo sila ng pares, ganun yan.
Yun.
Di ba?
Oo, totoo. Ayan, ganun yun guys, no?
Ayun, oh.
Habang galit na galit sila, mag-enjoy ka at bigyan mo sila ng mga groceries, mga ganito, bigyan mo silang lahat. Mayroon pa mga kape-kape.
Oo.
At mayroon pang ganito.
Kabog.
Uy, may nagwawala dito.
Bigyan mo sila, di ba ganun?
Ito, ito, ano kaya laman nito?
Marami tong laman. Ayan na, napis na.
Iba-iba kasi, di ba?
Oo.
Oo, basta.
Pero, grabe oh.
Marami yan.
I- i- i-reveal mo nga, pre. I- Uy.
Pre, isang kilo yata ito na ano, pang, pang Christmas.
Spaghetti.
Oo.
No, sampung kilo ito.
Oh,
Oo,
Sampung kilo pang
yun.
sampung kilo, oo.
Christmas, right?
Tsaka pre, mayroon sila, mayroong si Diwata na
Advance, ano to? Advance Christmas to.
Ah, okay.
Mm.
handa yung two days.
Oo.
Tapos ito, lagyan mo to.
Pang Christmas na talaga pre.
Kasi ano.
Pang Pasko na yan ah.
Tsaka
Ano lang yun, yung...
Oh, next socks tayo.
merong ano,
Next
Ay, hindi lang lang
kaong.
socks.
ba yan?
Oo.
At ubos na ang isang sako.
Dito to.
Ayan guys. Ako solid.
Tsaka siyempre bigas.
Ayan.
Ayan, magbubukas na ng panibagong bigas.
Thank you po ah. Thank you.
Ayan.
Yes, ayan na. Pakita mo, magbubukas na ng
Sayang naman
Ayan guys, so
panibagong bugas.
to guys.
magbubukas tayo ng panibagong
Ayan, oh.
Ayan, meron, actually guys, meron pa kasi kami mga stock
bugas.
Sana na talaga
dito na bigas.
Ayan.
Yes, ayan ang mga stock natin.
sa buhay.
Ilabas mo nga, Art, yung bigas.
Kaya,
Ayan, ayan, ayan,
Labas.
Thank you mga
ipamimigay pa
ayan.
Pakita
kabawa
natin lahat yan.
natin.
po, ano, at uh, at
Hindi, okay na yan.
Tanggalin yung uh, ipamimigay
uh, huwag uh,
At hindi lang
natin.
binato ka ng bato, batuhin mo ng
yan. Abangan nyo kami dyan kung saan kami pupunta. I-comment nyo na lang
Abangan nyo kami sa
crispy ulo.
dito.
barangay nyo.
<laughs> Crispy ulo. Mabigat yun. Pag binato mo ng crispy ulo, kawawa naman. <laughs>
<laughs> Malaki kasi yung crispy ulo guys.
Crispy ulo naman.
Kaya nga, may buto kayo, baka tumurok dun.
Ayan, kay Lea. Hello.
Oy, Melanie, punta ka dito, magkape ka.
Hi sa lahat ng mga ka-vendors.
Yan, ayan, ayan, ayan. Art, pahawak ako, art, pahawak.
Ayan.
Ayan.
No, kahit ano man sabihin nila, no, at least si Diwata
Ah.
Oo, bigyan mo sila ng ano, grocery.
nakakatulong.
Huwag mo sila
Okay, Art.
Oo, na,
intindihin. Bigyan mo sila ng grocery.
nakakatulong. Kawang gawa.
Watching sa Bicol.
Shout out sa mga viewers dyan ni Jake, five thousand viewers. Shout out sa inyo. Daming viewers ni Jake, five thousand, oh.
Oo, sana all. Sa, samantala sa akin, nine lang, oh. Oh, Diwats.
Ayan, ang viewers natin, nine thousand sa kabila. Sa kabila, five thousand. Sa akin naman, fifty thousand.
Yun, oh.
Hello, hello, hello.
Grabing viewers. Shout out sa inyo.
Nice one, happy lang. Yes, Lods.
Happy lang? Oo, happy lang tayo.
Alvin, oy. Oy, Boss Alvin T V, shout out daw.
Yeah, hey, hello. Magandang umaga. Magandang umaga sa inyo lahat.
Ito yung huli dito sa
Ayan, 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 si Alvin T V, oh.
Wala pa yan. Ito pa mayroon na to, di ba?
Busy, busy din dun, oh.
Ah, okay.
Busy tayo, busy guys.
Busy kami, busy.
Busy tayo.
Sa pelikulang, busy kami.
<laughs>